Jellie Aw, binalaan ng kanyang kapatid kung makikipagbalikan pa ito kay Jam Ignacio.
Para sa aking balitang showbiz, binalaan si Jellie Aw ng kanyang kapatid na si Joe Aw na isa ring disc jockey kung makikipagbalikan pa ito sa boyfriend na si Jam Ignacio na bumugbog sa kanya. Ito'y matapos na magmakaawa si Jam na muling makipagbalikan sa kanya si Jellie at ituloy nila ang kanilang mga plano noong na-engage silang dalawa. Sa paglitaw ni Jam noong isang araw, nagsorry ito sa mga kaibigan, sa pamilya at kay Jellie at nangakong hindi na nito uulitin ang pambubugbog. Sa kanyang Instagram account naman, ipinost ni Joe ang interview kay Jam na nagmamakaawa at nakikiusap kay Jellie na ayusin nila ang kanilang relasyon. Maiksi ngunit malaman ang naging caption ni Joe nang sabihin nito na magiging kwento na lang talaga si Jellie kapag binalikan pa nito si Jam at nilagyan nito ng slightly smiling face emoji. Samantala, napag-alaman namang hindi sinipot ni Jam ang panawagan ng NBI na pumunta sa kanilang tanggapan para harapin ang reklamo ni Jellie. Ayon sa abogado ng negosyante, haharapin na lang nila sa piskalya ang isinampang reklamo ni Jellie.